Thank you bansa na roon. Sana ipatnubayan kayo ng poong At sila sa anumang disgrasya, sa mga sakit, sa anumang ori ng sakit at mga mga taong may masamang uh, may masamang balak. Enjoy life lang guys. Ngayon ay linggo ng umaga dito mga anong oras na ba mga 9:25 ng umaga 9:25 ba ay hindi uh, 10:25 10:25 na dito mga 9 ano pa lang kami dito ang dami nang sasakyan guys eh wala nang mapagparkingan yung ano yung ibang sasakyan. Nahirapan na nga kami eh. Ang iba ang ang aga pa nila dito pumunta sa sa bundok. Kasi ganyan talaga guys, pag maganda ang panahon dito, ay parang mga langgam na yan yung mga tao, nagsisilabasan kasi ang uh, ngayong ano year, parang madalang lang yung magandang panahon dito sa amin sa Switzerland. palaging umuulan din, kaya minsan nakaka-depress, 'di ba? Pag uh, alam mong summer na, summer season na dito sa sa Europe. Tapos ganyan ang panahon. Eh, nakaka-depress din, 'no? Kasi mas uh, ano, uh, very short yung summer namin dito kisa sa winter. Winter ang haba. Kaya pag winter naman parang depress ka guys kasi para nakikita mo yung grawi uh, himel uh, also um, yung maulap lang na ano yung yung langit niya maulap lang yung parang um, di mo hindi mo masilayan masyado yung araw kaya pag may araw lang sa winter napaka-bless napaka nyo napaka-bless namin <laughs> ganyan ang life sa Europa ayan galing kami doon guys doon kami nag breakfast mag asawa sa baba ayan no oh. sa baba hmm. doon kami tapos alam nyo ang, ang tas nito nakalimutan ko kung ilang uh, uh, anong hook meter ah uh, meter hook hook meter <laughs> kung anong taas nito nakalimutan ko guys tingnan ko mamaya iniwan ko asawa ko dun kasi hindi siya mahilig masyado maglakad eh ako gustong gusto ko maglalakad kahit yung attire ko nakapang city kasi sinurprise lang niya guys na hmm, hindi niya masya hindi niya sinabi sa akin na kami sa bundok eh may complete ako may ito hindi naman ito pang bundok guys so yung suot ko na ano basta lahat ng suot ko hindi pang bundok kung sinabi niya lang guys na punta kami sa sa ano sa si Bodin Al syempre nagprepare din ako na para comfortable diba Dadaanan natin guys yung mga baka dito. Nako baka hindi ako makadaan. Ayan, nag-traffic nagtra yung ano, yung mga baka oh, Nandun. Traffic, May traffic tayo ng mga baka. Natatakot ako baka habulin tayo, guys. <laughs> Balik na lang ako siguro. Tapos doon na lang ako sa baba. Sa baba na lang tayo. Balik ako guys. Doon na lang tayo sa kabila maglakad. Sa normal na ano daan. Doon na iniwas ko yung camera ko kasi may mga bata na dumaan kasi minsan di ba hindi ka basta-basta mag-vlog nang hindi mo kakilala at saka walang ano ng magulang na mai-vlog na mai sama sa vlog mo yung mga bata balik tayo guys Tignan mo. Ano no, yung ano, basa pa. Kaya hindi tayo hindi tayo dyan dadaan guys. Oh. Basa pa kasi. Eh. Hmm? At saka kagandahan lang dito guys, yung mga pasyalan, yung daanan uh, na ano Uh, walang mga dumi ba ng, ng anong tawag yun? aso wala mga dumi lang ng ano baka ganun ayan ano oh, like for example this one here trokin na siya ano na dry na siya kasi ano naman yan eh nature yung mga ano aso may aso dito pero dinadampot ng mga may-ari yung dumi nila yung plastic tapos inaano nila tas may mga lagayan dito ng dumi nila kaya sana ganun din sa Pilipinas ano yung mga aso minsan kung saan saan lang na lang nag-aano sila eh Pasentabi na po sa mga kumakain Enjoy na lang kayo guys. Samahan nyo na lang ako sa pag adventure ko dito sa bundok ng Seaboden Alp. At saka, kahit saan dito, kung napapagod ka na guys, pwede kang umupo tulad ng mga opo dyan. Ayun o. No? Ito if you are tired and you want to relax here we have list for you tingnan nyo diba oh. kaya walang problema Nako, dumadami na guys yung mga tao i-close ko muna see you tingnan nyo alis na tayo dito sa lugar na to sa Park plats. at uh, pababa na tayo guys tingnan nyo kung gaano ka adventurous yung lugar na ito grabe guys parang makapigil ini nga kaya ayoko mag ano mag drive pataas o pababa dito sa mga matataas na lugar ayoko kasi makikipot lang yung lugar eh okay enjoy for watching guys see you bye sinasabi ko guys na napakikipot ng daan dumans nogtas eh its last of the kung saan yun ang sinasabi ko guys na napakikipot ng daan kakatapot ani tuturod si Dr. Sparks na virus drei mit dem Namen Ja dort hat ihr Platz. Ja, darum erwartet da, weil da hat ihr Platz. Du, komm, komm.

Je moet moeten sneller fahren, hey, een klein piano, piano. Ja, nu is het zo snel hey, hey. fahren. Oh, mijn God. Achtung dat is niet meer. Je moet snelle je sneller fahren? Moet je sneller fahren? Ja, een nachtlok. Zo snel fahren. kami dito guys kasi may patata, pataas na mga sasakyan Ich als Mädchen der Straße. Ja. ja, er muss ja zurück. Ich habe keine Chance, da durchzukommen. Gets konstutsie. Gets konstu. Ja, ek fahre ja. Hat die ja Platz hier. Ryk hier neer. Elbien. Ik ben een hier. Ja Kom, Keine. Let's see, dan kan ik het ook Ja, voor hier. Zo, ja. Keine. Je moet een beetje terug. Ja, ik moet terug.